Sa cool na cool naming mga kapatid sa California. Maraming salamat po sa mainit na pagtanggap sa Kapatid T V five.
I'm excited. I haven't been home in a while, so at least even though I'm in the States, it feel like home because of the Filipinos here, so I'm pretty happy. Me too.
Maganda tong event na to na ginawa para mabigyan ng chance yung mga kababayan natin na mabigyan ng kasiyahan.
At ngayon, may bago na tayong kakampi. Dahil ang Kapatid T V five nasa Direct T V na. Kaya mga kapatid, let's be happy together!
Playoffs T V five. That's right, available on DirecTV.
I'm sure hindi na nila mamimiss yung P B A dahil nasa Kapatid T V, nasa Direct T V na.
Maraming salamat kapatid sa mainit na pagtanggap sa Kapatid T V five sa California.